Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti nakabigay tayo sa kanila. Let's go, mga kabrum brum, ibigay na natin to. Let's go!
Nandun siya, mga kabrum, natulog. Ibigay natin to. Let's go. Ito siya, mga kabrum. Let's go, mga kabrum, ibigay natin pagkain. Let's go.